Siniguro po ng D F A na uh, may contingency plan kung kinakailangang ilikas sa mga Pilipino mula sa Iran. Sa Israel naman, mayroon na po nga naipadala na team para tiyakin ang kondisyon ng ating mga kababayan roon. Ang apat na kababayan po na nasugatan at nasa ospital, dalawa na po sa kanila ang nailabas at dalawa naman po ay nananatili sa pagamutan at uh, ipinagdarasal po natin na mabilis na nilang paggaling. Ang direktiba ng Pangulo sa D F A, D M W at O W A ay mabilis ang tulong sa ating mga kababayan. No one is left behind. Yun ang tagubilin ng Pangulong Marcos Junior At para po sa mabilisang uh, pag-contact po, uh, meron po tayong Middle East Emergency Hotlines, ang D M W O W A Help Desk. I-dial lang po ang one three four eight. At uh, for those abroad naman po, pwede niyo pong i-dial plus sixty-three two one three four eight. Actually, may direktiba po ang Pangulo maliban po sa aking nabanggit. Uh, ang D M W at O W A ay uh, dapat daw siguro, dapat siguraduhin ang safety and well-being of the O F Ws na apektado ng tensyon dito sa Middle East. At uh, magkakaroon po, ang ngayon po ay nasa crisis mode at heightened alert ang uh, D F A, uh, ang D M, D M W at O W A para matulungan po ang mga O F W at ang kanilang mga pamilya. At nagkaroon din po, nag-set po ng twenty-four seven Middle East Help Desk uh, for the O W As para po mas mabilis ang pagtugon sa kanilang mga pangangailangan.
Pero Usec, uh, is the President considering na magpatupad ng uh, forced repatriation kung sakasakali? Hindi pa o hindi pa dumarating doon sa point na yun?
Hindi pa po dumarating sa ganung punto, pero ready po ang ating mga ahensya kung kinakailangan po ng repatriation.